Ito ang place ng ukay-ukay. Ate, video to. Saan ka? <laughs> Ate, saan ka ngayon?
Ha?
Saan ka ngayon?
Sa Hounslow Carbon Sale.
Ah, okay. Ate Les, saan ka na? Asan ka? Anong bibilhin mo, te? <laughs> Wow. Nice. <laughs> Binidyo ko yung cake. <laughs> Cute. Ate, ate, yung mga ano dito, doon din yan sa ano, di ba?
Oo, mga negosyante na yan.
Ayun, mga sa may ano pala yun, oh, mga ano ng tools, mga sasakyan, oo.
Mga tools.
Uy, ang cute siya. Ay, 50 lang. <laughs> Ate, may nakita ako, cute siya. <laughs> Ang cute.
Aso pa nga.
Ha? Ate, oh, cute siya.
Sila.
50 lang. Maganda siya, te.
Kukuhanin ko tong brown. Ito yung girl.
Ito. Wala nang rabbit siya. Cute siya, no, te, itong display.
Pero, madumi naman na.
Ha?
Madumi na.